Kalangas sa electric fan guys oh. <laughs> Langas kay mga palangga, guba naman gud na guys. Papi, lami kayo ikaw og kamunggay pangga. Wa ka nagkuan pangga, wa ka nag-crave pangga. Papi. Wa ka nag-crave anak, kamunggay anak. Gimingaw ko ka og kamunggay mga palangga. <clears throat> So magsuway ko rog sabaw guys og kamunggay. So manguha ko rog kamunggay mga palangga. Manguha ko rog kamunggay kay mag-utan ko guys. So ayan, yung malunggay mga palangga, paborito ko talaga yung malunggay. <laughs> Nakaturban ko guys. Ako ni kuhaon ng turban kay naghigda naman ko guys. So kailangan kuhaon ang turban. Yung balahibo ni Papi nakadikit sa aking mukha. <laughs> Ayan, magandang tanghali pa rin sa ating lahat as usual. Bagong-bago lahat ng video ni Papi guys. Yan, as usual dito kami sa tindahan pa din. Naghihintay pa din ng customer. Yan si Papi guys, tingnan niyo po ang postura ni Papi. Yan, nakaunan po sa aking paa. Good afternoon, happy Wednesday. Ayan, araw ngayon ng Miyerkules mga palangga ko, tuig 2025, September 10. Yan po si Papi guys. Lubat naman akong cellphone nak. Papi, lubat na akong cellphone anak. Kinahanglan na gini i-charge anak. Oo, bless lang mama usabi. Taga Santo. Kaloyan sa Ginoo akong anak nga gwapo. Gwapo sa tanang gwapo. Bait na sa tanang bait. Yes guys, mabait talaga si Papi guys. Oo guys, oy. Tapos na po siyang nagpupo at nagwiwi guys. Yan. Hayahay diri nak no, na electric pa no? Hayahay no? <laughs> Hayahay bitaw anak, tinuod gid na anak. Ato sang bayranan anis kuryente anak, grabe. Wala tay kabayad ani nak. Maninguha lang kitag trabaho ani nak para makabayad tas kuryente anak.
Ayan, good afternoon mga palangga ko. Kumusta ang ating afternoon dyan? Nagtanghalian na ba kayong lahat, guys? Nagtanghalian na ba kayong lahat, mga palangga ko? So, ayan, kain muna kayo ng tanghalian, guys. It's time to eat our lunch right now. Time check here is around 1 p.m. As usual, sa tindahan kami nagtambay. Ayan. Yan, parang ang daming ano, ang daming sasakyan na dumaan. Ayan, oh, kinagat ng lamok. Ang daming sasakyan na dumaan, guys. Nana say ipamaak sa kuslamok nak. Tambali nak. Ipaak ko sa lamok. Oo, gipaak sa mama lamok. Di ka maluoy, Mama Lisa? Ha? Di ka maluoy? <laughs> Ano? Pahuway lang sa. Nalaing kay baho ang motor nak ni Agi nak. Kabaho ka, papi? Laing kay baho ang motor anak ay. Huwag batasan ni mga agi diri anak nga. Kusog pa kay tingog ilang motor anak, baho pa anak. Ayan, thank you for watching, guys. Ito lang po muna ang aking update ni Papi sa inyo. I love you all. I love you all. Mahal na mahal ko po kayo namin ni Papi, guys. Mahal na mahal namin kayo ni Papi. Mga lahat ng aking mga subscribers, viewers, supporters. Thank you, thank you everyone. Love, love.